Wait lang. Ay, umulan na. Abutan na tayo ng ulan ah. Parang abutan tayo ng ulan ah. Abutan kaya tayo ng ulan? Ah, yes sir. Yan. Check, check, sound check. Naririnig ba tayo? Andito tayo ngayon sa Bambang, Nueva Vizcaya, no? Ayan. Ayan. <laughs> Upo lang tayo dito. Malakas. Oo. Ito na kamay. Ay, hindi naman siguro. Wait lang ha, mga kasolar ha. Buhatin nga natin pare. Move lang natin konti dito. Tatapat lang ako dito. Ayan. Ayan, upo muna tayo. Kasi meron pa ating uh, kalagayan at nang masagot ko ng para masagot ko ng maayos yung mga tanong. <laughs> Kuray pare. <laughs> Tawanin eh. Ito, ito. Let's go. Oh. Ayun.
Whew. Ayun na, na. Ayan, makasagot na natin to. Dali lang ha. So, may tanong. Ah, yes. So, shout out kay uh, Sir Mighty. Mighty uh, Tamba. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Bambang, Nueva Vizcaya. Uh, sir, tanong ni Mario Paz. Ayan, Mario Paz. Shout out kay uh, Sir Mario Paz. Ayan. May tanong siya, Sir, ano ang pagkaiba ng neutral sa ground? Meron ba neutral? Ayan. Neutral sa two twenty system sa Pilipinas. Uh, meron naman, may mga kanya-kanyang ano yan sa, depende yan sa electric cooperatives kasi meron yung uh, na-install lang kami sa La Union. Three lines, three lines ano, tatlong uh, wires yung uh, nakalagay sa kanya. Line one and two, tapos neutral. So lagi syempre, kaya neutral yan, nasa gitna. Meron naman ganyan. Kung gusto mong gawing uh, one ten yung voltahe mo, kasi itong line one and two ay two twenty yan, gusto mong one ten, ilagay mo rito sa line one and neutral, o kaya line two and neutral. one ten yon. Pero kung gusto mong uh, makasigurado, gumamit ka ng uh, A B R or yung uh, step down transformer na two twenty to one ten. Ayan, so meron tayo dito. Uh, yung ground, syempre, uh, yan yung uh, ginagamit ano, para sa safety, safety measures at uh, nakatusok yan sa ilalim. So, iba yung uh, bonding at saka grounding. So, bonding para sa safety. Parehas naman na sa safety yan. Okay? Randolph Santos. Nice. Init yan. Lakas ulan, Bocaue. Actually, dito umuulan na rin. Dito sa kinalalagyan natin. At uh, medyo magkahalo lang yung init at saka ulan. Ayan. So, mapapower up na natin mamaya yan. Yung uh, setup nila. At uh, ang may-ari kasi nito ay uh, ayun, nasa ibang bansa. At ang nagsusupervise lang sa amin dito ay, ay uh, ang kanyang uh, anak. Sir, need ba resistance test ground? Uh, yes, oh, meron din ng mga resistance uh, test. Uh, the lower the ohms, the better. So, meron namang uh, tester para dyan.
Pero ang titingnan dyan ay yung ohms. Okay? So, Mario Paz. So, ang client natin dito ay uh, nasa London, no? At uh, ang nagsusupervise sa atin dito ay yung uh, anak. At uh, sa ngayon ay pina-install ko na sa kanya yung uh, Solarman Smart kasi uh, nasa malayo nga siya. So, mamomonitor niya yan once na na-connect na natin sa Wi-Fi. Thank you, Sir Jonel Pagito. Shout out sa iyo dyan. At uh, salamat sa paalala. Ayan. Uh, taga saan ba si Sir Jonel Pagito? So, yun nga. Uh, bukod doon sa Solarman Smart, meron din tayong uh, ginagamit ano, na isang application at ang tawag doon ay Deye Cloud. So, mas uh, madaling uh, mamonitor doon kung ilan yung uh, nakalagay sa E P S or U P S kasi iyon ang nakalagay doon. Tapos yung uh, home load. So pagka nakita na niya masyadong mataas yung kinukonsumo doon sa home load, ibig sabihin yan ay naka-grid connection yan. Dahil yung uh, ports ng uh, inverter na Deye, tatlo yung ports yan. Merong gen port, merong load port, at saka yung uh, tawag nito yung grid port. Yung grid port, kaibahan niya sa gen port, ano, yung grid port pwede mong uh, gamitin. Gamitin na uh, in and out ng uh, power yan. So, kung uh, nakakonect yung uh, C T sensor mo, ay uh, pwedeng dumaan doon sa grid connection lahat ng output mo. So, pwede rin maging input yan, pwede rin kasi mag-charge yan sa battery uh, using uh, utility charging, no? Ayan. Ipaparegister ko muna kay Daniel, tapos ipapa um, pass user I D. Ayun. Sinagot lang natin yung isang client natin, ano, kasi may tanong.
Ah, sagutin natin si Sir Mario. Sir, ah, wag mong asahan, ano, wag mong asahan lahat ng solar ah, supplier na nagkakandak ng resistance test. Ang resistance test ay kinakandak na ng ah, optional na kinakandak ng installer yan. So kung installer ka, pwede mong i-conduct yan. At ah, hindi mangyayari na yung mismong supplier mo, bawa from Manila, dadalhin pa yung ah, solar panel sa probinsya. Hindi naman nila magagawang i-conduct pa yan dahil ah, more on selling lang sila. Hindi na sila yung uh, nag-i-install niyan. So iba na. Kaya wag mong asahan yun, sir. Pwedeng ikaw mismo on your own, pwede mo i-conduct yung resistance test. Ayan. Pumapatak na talaga yung ulan. Ay! <laughs> Bumagsak na po. Bumagsak na yung ulan. Bumagsak na yung basa. <laughs> Ayan. So mamaya natin itutuloy ano, yung paglalagay ng solar panel. Pero pwede naman nating uh, mapaandar yung inverter kahit isang uh, string lang muna ang naka-on doon, ano. Kasi yung uh, ten pieces pa lang ang nakatap. So ngayon, yung uh, battery kasi, yun pa lang yung uh, ginagawa sa ngayon. At yung battery na nilalagay natin doon ay naka-bus bar yon. At bukod nga doon sa bus bar, merong uh, insulator yan, ano, yung heat shrink. Kasi malapad yung bus bar natin, one meter nga actually yun. At saka makapal, nasa four millimeters, four millimeter, no. At uh, ang lapad niya one inch. So Maganda yon, ano, para doon sa voltage loss ay uh, ma-minimize or mawala pagka ganon. Kasi syempre ang D C, D C system, kailangan na mababa talaga ang uh, voltage loss mo dyan para tuloy-tuloy na pumasok, ano, yung uh, kuryente from uh, battery to inverter. Yun lang. Ha. Ayun lang. <laughs> So medyo tumulo na. <laughs> Talagang ayan, oh. <laughs> Kanya-kanyang tulo na kasi malakas ang ulan, no? Ayan, oh. So wala tayong ano kasi dito. Ayan yung mismong uh, in between, in between ng uh, solar panel. So five hundred watts yan na N-type solar panel. So pag maglilinis, yun lang, gagamit ng uh, sprayer. At uh, may area naman dito sa kabila, sa taas, at saka dito sa gilid para sa cleaning yan. Ayun. Talagang ano na, basa na. So hindi muna natin maitutuloy ito rito. Bababa muna tayo, no? Uh, doon tayo sa inverter. So papakita ko sa inyo. Sir Mario, okay yan. Kung uh, four strings ng ten kilowatts, uh, mas maganda. Ma-spread over yung uh, yung strength, ano, strength meaning yung uh, ampacity or yung yung uh, intensity. Thank you, Sir Ernie. Ayan, si Sir Ernie Laksamana. Taga dyan sa sa Concepcion yata to, Concepcion Tarlac. <laughs> Hindi ko, hindi ko matanda pero napunta na namin yan. Basta Pampanga or uh, Tarlac. Medyo bababa na muna ako kasi malakas ang uh, ulan. Punta tayo dun sa inverter mismo. Habang uh, ginagawa nila yung battery. Ayan. Yes sir, Pampanga. Oo. Ayan. Baba ko lang muna yung ating gamit, no? <laughs> So papakita ko yung uh, inverter natin sa battery. Ayan. Wala na talaga. Ay, nabasa ang cellphone. Ayan. So, Na tayo eh, rooftop. And uh, baba tayo ngayon. Ito. Ito ang ating uh, system. Ayan. Oh, okay. Malakas kasi ang ulan kaya lilipat muna tayo dito. At uh, papakita ko sa inyo, ito yung uh, ba battery natin, ginagamitan natin ng bus bar. Tapos meron din tayong nilagay na kanya-kanyang ayan, kanya-kanyang uh, breaker, ano, yung D C M C B para sa control ng kanya-kanyang battery. Pero bukod dyan, meron pa tayong common battery breaker, yun ay uh, D C M. Kinokontak ka sa Facebook account. Ah, okay. Ayun. Ha? May password? Hiling ah. Ganyan? Hindi po wala yan.
Ayun, sige. Pinakuha na yung ano yan, nangyari. Bigay ko na lang.
Dali ah. Ah, Huawei two point four. Dapat two point four lang. C B.
Yung pikiran niya talaga.
Ah, yung P. Yun. Hindi po ah.
Kasi yung signal mo. <laughs>
Ah, wala eh. Yung isa.
May nasing dito. Puntahan na ako sa ano.
Okay. Ayan, so ko-connect lang tayo, no? So tapusin lang natin yung connection ng uh, battery. At uh, magko-continuity test tayo. And then bago tayo mag-power up, isi-safe mode muna natin para tuloy-tuloy na nating uh, i-dry run. Okay. Kaya lang medyo maulan ngayon, kaya panigurado nito bukas na makaka-harvest yan. Pero tingin ko naman ay uh, magandang harvest yan. Sure na yan, R C? N R?
Sino gumawa?
Tinuro ko lang. Yeah. Ito ito.
Okay.
Yung control.
Yan yung A T S control.
G P S. Ito yung na installation. Yung
Na-connect na yan.
Ah, yan, may paano pa rin bago yung sa ako sa
Yung ano, oo.
ito.
Hindi naman nila pagsasabayin.
Hindi,
Sige. Lawak ng area niya.
yung ano, parang maraming titira.
Ha?
Daming living room ba yung tawag doon?
Oo nga, nawala. So, try nyo nga kung okay. Ayan, may signal pa ba? Ayan, nawala pa ba yung signal? Okay. Okay na?
Ito yung, ito yung right, ito yung positive.
Oh, siyempre.
Ito yung lalagyan ng left positive.
Left. Oo.
Ito parang balutin ng buo tapos pubulat na lang.
Ah, may hiwalayan naman pala eh.
Ngayon,
Magkalayo naman eh, kahit wag na lagyan yan. No.
Ay, dodo,
Double nga sana eh. Kaya lang safe naman na eh, oh. Saka close ito, hindi yung ano, slotted.
Oh. Hindi na.
Yung slotted, ang pag slotted ginamit natin, talagang do-double na yan. Ayan, sobrang double na yan. Triple na yan.
overprotective mo.
Oo.
Sana
Kasi may kanya-kanyang takip ba yan? Wala.
Meron. Meron.
Hindi, dito. Wala yata siyang tatapikan.
Ito. Inabot ko kasi di kapya.
E paano ang takip niya?
Re-remedyo. Re-remedyo na lang ito. Hindi kita.
Ah.
Ang dami dalawa ito.
May nagawa ng kable sa taas?
Hmm. Hindi na yan. Ito na yun. Ito.
Hindi, dito. Papunta rito.
Wala pa yata. Hinihintay.
Kailangan parehas ito, ah. Parehas ang positive, parehas negative yan.
Oo.
Hindi pwede maiksi ito porque malapit. Didikit na agad.
Okay, pantay nyo ngayon. Hindi, gano'n to.
Ah, okay.
Hindi pwede ipirme.
Hindi dali. Hindi ba delikado yan? Pag nagkaka ka? Dito pala ang walang ano. Dito mo kaya lagyan ng konting ano. Yun, yung heat shrink. Kasi ito nakalabas eh. Di ba?
Hmm.
Dito ko na lang maglagay kahit ganyan na.
Hmm.
Ayun na yun. Wala na. Yung natin.
So,
At saka dito. Kasi naka-expose to eh. Di ba? Dito hanggang dito.
lagyan mo na ito.
Lalagyan mo ito.
Ito, lagyan mo.
Lalagyan ko.
Kung, oh, kung alin lang yung may expose.
More dito. More dito.
Dito hanggang dito.
Oo. Ay, sagad, sagad na. Kukunin mo natin dito.
Ang pwede naman tabasin mo. Basta wag makakaharang pagka nandito, makakaharang pag inihigpitan na.
Hmm, wala dapat makakapayag.
Walang ano yun, distance.
Negative.
Kasi may may expose pala eh. Kala ko naman lahat naka-cover.
Bukas pa mapakatayin. Hmm. Hindi pa muna.
Kakatayan talaga. Dali, pare. Mukhang ano, dali ah. Dali, pare ah. Dali lang. Dali ah. Dali, pag-usapan natin yan. Pahinga muna. Okay. Para makakoncentrate tayo.